<laughs> Syempre naman po, I mean, mabait po si Marco, marespeto po sa magulang, and masipag po, napakasipag po ni Marco. Sobrang, grabe po yung dedication niya po kasi talaga sa work eh. Yun po yung isa sa pinaka gusto ko po sa kanya, yung pagka-hardworking po niya.
Kayo ba yung tipong nag-uusap outside work? Kasi may iba sa trabaho lang nag-uusap.
Yes po.
Kayo yung may communication kayo kahit hindi walang trabaho.
Yes po, on and off cam po, friends po kami and magkasama lang po kami sa isang friend group. So, kapag nalabas, magkakasama po kami lahat. Parang almost every time na may mag-aayang gumala, magkasama po kami. Matik na po yun. <laughs> Since best friend din po yung magulang namin eh. Kaya po, lagi din po kaming magkasama.
Mas komportable ka pag siya yung kasama.
Yes po, syempre po. Syempre naman po.
Okay. Thank you.